So magandang araw mga pasyente, kamusta na kayo? October na. At pag October, anong meron? Antayin natin. So sino tong mga artistang to? Si Bea Alonzo, si Anne Curtis, si Heart Evangelista, at ang international singer na si Rihanna. So anong meron nila, no? Uh, ngayon kasing October ay ang Breast Cancer Awareness Month, no? Mm. So, si Rihanna, thirty-five years old. Si Bea, thirty-five years old. Si Anne, saka si Heart, thirty-eight years old, no? So, kung, kung, kung kayong mga nanonood, ay thirty-five years old at babae, kinakailangan tayo magpa-mammogram na. Dahil, panoorin natin to, no? Dahil ang breast cancer ang pinaka-common na cancer sa buong mundo. Okay? Ayan, ah, nung, dito sa, galing to sa World Health Organization, no? Noong two thousand twenty, two point three million ang na-diagnose na breast cancer at six hundred eighty-five thousand doon ang namatay, no? So, by the end of twenty twenty, seven point eight million ang na-diagnose na may breast cancer. So, ito ang most common cancer. Kasama lahat ng cancer, no? Ito ang pinaka most common cancer sa mga tao, no? So, ano ba? Ano ba ang mga simptomas ng breast cancer, no? Ayan, makita nyo. Um, I mean, ano ba ang risk factor? Ayan, pag mas matanda, mas mataba, magamit ng alcohol, uh, family history, radiation exposure, ayan, paninigarilyo. Pero, ang, ang nakakagulat dito, kalahati ng mga breast cancer na nangyari sa mga kababaihan ay walang risk factor, no? Except ang pagiging babae at ang pagiging forty years old and above, no?
So talagang, ano magagawa natin doon? Kahit walang lahi, nagkaka-cancer, nagkaka-breast cancer talaga ang mga babae, no? So, ang pinaka-importante ay early detection, no? Paano natin ma-early detect, no? Kasi pag early detection, ibig sabihin nun, maliit pa lang yung cancer, nasa stage one o stage zero pa lang, eh, magagamot na kagad, no? So, pag mas maliit pa yung cancer at di pa kumakalat, mas malaki ang chance natin mabuhay, no? Kaya dati, uh, forty years old ang recommendation ng guidelines, no? Kahit wala kang makapa, walang tumutulo na dugo, basta forty years old ka na, nire-recommend na na magpa-mammogram ang mga kababaihan, no? Ngayon, from forty years old, kaya kaya nandun yung mga picture ng sikat na yan, no? From forty years old, ginawa ng thirty-five years old. Ngayon, pag so kayo, mga nanonood na kababaihan dito, kaya may kilala kayong, may kapatid kayo, may asawa kayong babae na thirty-five na, recommended na na magpa-mammogram, no? Sabihin nyo sa kanila, magpa-mammogram na. Ngayon, sinasabi ng mga iba dyan, no? Masakit daw, parang, no, masakit daw sa suso, ganon. Eh, hindi naman ganon kasakit pag tin- tinanong ko yung mga ibang nagpagawa na nito, no? Konting tiyaga lang, no? Konting tiis. No? Parang pag kinuha na ka ng dugo, siyempre, tutusukin ka, parang kagat ng langgam. Yun ang sabi ng mga, <laughs> mga doktor dati, di ba? Parang kagat lang siya ng langgam. So, ano lang, parang in-squeeze lang ng konti, no? Pinisa lang ng konti. So, kayang-kaya nyo yan, no? Kasi ang kapalit nito, wag naman sana, pero kung meron may makita na cancer sa breast, maaga, maaga. Uh, early detection. So, malaki ang chance natin humaba pa ang buhay, no? Ay, kung alam nyo lang, no, ang napakadami ng mga bata nagkaka-cancer, no? Tapos minsan, papatingin lang sila pag meron na. Pag meron ng bukol, ay, nagdudugo na. Minsan kalat na, no? So pag kalat na, me- medyo humihirap na ang paggamot dito, no? So yun lang. Early detection is the key. Lalo na ngayong October, breast cancer awareness, no? Kaya kayo, kayo mga kababaihan, ha, na thirty-five years old na, sige, pagbibigyan ko kahit forty, no? Pero dapat thirty-five. Uh, punta kayo sa doktor, maghingi lang kayo ng request na for mammogram, no? Yan, uh, punta kayo sa mga laboratory na mga nag-x-ray. No? Kung meron silang mammogram, Ah, minsan makapayagan pa kayo kahit walang <laughs> kahit walang request. O kaya may, o kaya may doktor naman doon. Pa-request na lang kayo, no? Matutuwa pa yung mga yun. Okay? So yun lang. Yun lang naman ang reminder natin, no? Ngayong October na Breast Cancer Awareness Month. So, please like, subscribe, and share. Ingat!